Ang aktres ay nagpost ng dalawang larawan sa Instagram kasama ang kanyang anak na si Amila Sabine, kuha ni Ryan Agoncillo. Sa unang larawan, ipinakita si Angelica na nakatingin kay Amila ng may seryosong mukha, habang si Amila ay may ngiti. Sa sumunod na larawan, ipinakita ang dalawa na nagtatawanan. "Ito ay ako na sinusubukang maging isang strikto na ina," sabi ni Angelica sa kanyang caption. Nagplano ng kasal si Angelica at Greg Homan noong dalawang libo at dalawampu't dalawa nang buntis ang aktres sa kanilang anak na si Amila Sabine, o Baby Bean. Ikinasal ang magkasintahan sa bisperas ng bagong taon, sa espesyal na petsa na isang daan at dalawampu't tatlo libo isang daan at dalawampu't tatlo. Nahumaling si Amila sa mga netizen sa kanyang mga cute na sandali ng pag-arte na parang artista, ang kanyang mga nakakatuwang tawa, masayang pagkain ng mga sariwang prutas, at nakakagigil na pagkapit sa kanyang ina habang natutulog. Nagsagawa siya ng isang birthday party na may temang araw sa Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo.